Ayun yung langka, oh. Ang daming bunga, no? Oh. Binabalot na nila. <laughs> Para, para wala na kumuha. Para hindi na angkinin ng iba. Ayan. Ayan, may mga kambing. Kaso walang tao, walang bantay. Bibigyan sana natin. Wala siyang bantay. Oo. Patas ng aso, kambing naman. Tama ba yung dinaanan ko? Ah, ilog na pala yung baba niyan. Ah, ito kambingan. Baka naman nata habulin tayo ng ano, ng kambing, oh. Talas pa naman ng sungay. Hello, me. Hello. Talas ng sungay ng kambing eh. Baka may habulin tayo. Ayan, lakad-lakad. Ito, ito ba kayo? Wala matandaan siya. Nice force. Maghilang sila. Dito na tayo daan. Dito tayo tayo daan para lalabas na lang tayo. Ginagawa na. Ginagawa ata dito.
Gilamos ka! Gilamos ka doon.
Hello kuya, may ibibigay ko sa inyo.
Ano ba?
Pantawid gutom. Magsasaing kayo, no?
Oo.
Ay, dadaan. Sige tayo.
Ano? Ayun, maglalaba pa lang. Sila tapos na. Maaga kasi sila gumising.
Mga, mga tanghali ng nagis.
Tanghali na kayo.
<laughs> Ito kuya, pantawid gutom niya.
Ano ba yan? Ah, salamat po.
Ano bang pangalan niya?
Jester po, Jester bakla.
Sa trabaho po kayo?
Saka yun po, wala.
Ah, kayo po wala po.
Kasi anak lang ng asawa ko eh.
Ah, ka.
Kaya
Oh.
Ano ko?
Sige po. Ah, sige.
Salamat po.
Ingat po lagi. God bless. Ah. Kaya nabigyan natin si Kuya.
Ayan, naibigay na natin yung uh, pantawid gutom dito sa looban. Bumalik ulit tayo dito kasi sabi ko nga, marami dito pwedeng pagbigyan. Kaya lang iba, walang tao. Siguro mga nagtrabaho, pumasok sa trabaho. So yun guys, so hanggang dito na lang guys. So huwag niyo kalimutan i-like at i-share ang video na ito. Bye-bye!